So ito yung ginagawa natin ngayon guys, um, P A C. So ito siya. So shoutout sa may-ari nito, pinagawa sa atin. Uh, nabili daw niya to sa Facebook, uh, matagal na. So ito yung nasira niya, mga MOSFET. So shoutout sa maker nito guys. Uh, maganda. And bali papalitan natin yan ng board dahil nahihirapan akong baklasin yung mga pyesa dahil naka-coated siya ng pintura. Ito yung papalit nating board. And, and itong transformer guys is galing to kay Sir Sagani. Uh, maraming salamat sir sir. Uh, ito na yung transformer na binigay mo. So ngayon lang natin siya nasikaso. And nirewind ko rin siya guys. Uh, number twenty-three, two hundred fifty-seven turns yung ginamit natin. Pero yung primary, uh, original pa rin na kay Sir Sagani. So naglagay lang tayo ng two U F. Subukan natin. So subukan natin siya sa five hundred watts na halogen. So on na natin. So ayan, sa two U F pa lang guys, napakaliwanag na. And subukan naman natin tong one thousand watts. So ayan, kaya naman kaso matagal lang pailawin. So subukan natin tong five U F, yan yung ilagay natin. So ayan, uh, nilagay natin tong five U F. So subukan natin. So ayan, kayang-kaya guys. And lipat natin sa five hundred watts. So pasensya na kayo guys, maingay itong mga to. So ayan sila. So, napakaingay nila. And subukan natin ulit to. So ayan, napakaliwanag. So yan guys, wala man lang kainit-init. So napakaganda nitong transformer na bigay niya sa atin. So bali, itong board na to ilalagay natin doon. So update ko na lang kayo guys.